Abay, tuman si Lilo. Last ano pa ito, Tertia, na cake niya? Last year? <laughs> Last, ano, last week, ano? Oo, two months na si Bibi Lilo. Ay, meron tayo snack snack dyan. Snack time. May kamote. Kamote is life. And kape, syempre, may kape tayo. Ito si kopi ko. Abay, dumalaw ang kopi ko. Nandito ang kopi ko sa bahay. Oo, salamat po sa pakopi ko na yan. Kape tayo. Happy Sunday na din po sa ating lahat. Happy Sunday. Abay, ito palagi itong ano eh. Tulog oh. Taba na ng fish eh. Oh, Lilo. How are you, Lilo? You sleeping pa rin? <laughs> Hmm. Wala naman dyan. Yes, ang mga kapatid, mga anakis. At andito si Bibi Doro natin. Abay, pogi naman yan. Aba. <laughs> Hmm. Ayun ang bata, namamalingki ng lemon. Namimitas si Bibi Doro kasama ni tito niya. Oh, ayan ang dalawa. Abay, masipag mamitas. <laughs> Wow, so mini naman. Namimitas siya. Okay, pick na pick. Be careful ha. There's ano, sharp ano. Uh, may matatalim na parang tawag yan. Wow, abot naman pala. Ayan there, oh. You reach over there, oh. Mm, abay, ang sipag niya manguha ng lemon. Thank you po, tito. Oh, okay.
Careful.
Pick na. Oo. Mm. Galing ah, marunong na mamitas talaga. Pwede ka na mag-picking fruits. No. Picking apple. Picking ano, may malalaki pala, may ano.
Malalaki rin po dito.
Oo. Tsaka ang katas-katas ka mo ng lemon na ire.
Need help?
That's too big. Oh, pick mo na, pick.
Hmm.
<laughs> Wow, you say thank you. Thank you po, tito. Oh, get pa.
Here, ah. Here. Ah. Ah, take it.
<laughs> Nung nanguha siya dito, nung, nung nakaraang ano linggo, di ba mababa pa yan? Natusok ba yung ulo niya nung ano?
Tinik.
Oo, yung tinik. Hinawakan niya masakit.
Oh, careful, careful. May tinik.
<laughs> Oh, wow, so cute. Little, little uh, lemon. Like Bibi Marco, little. Kasama, ang pogi naman ng...
Pwede na pala dito, no?
Ha? Ang dami na palang bunga ng pomegranate namin. Look, hindi namin napansin, ere.
Eh, maano na.
Buti tinuro mo.
Maano na ito ng mga ibon.
<laughs> Kinakain na nga ng ibon, Lilo.
Oh, put it in your basket.
Ang dami, oh. Uy, ang dami.
Hmm. Masarap to.
Masarap. You go to ano to, give others there. Share to tita and titos.
Need help?
O, dali.
Come here.
Aba, ang tamis. Ang pulan na. Kung hindi mo naturo, hindi pa mapapansin. Let's go, show the ano, show the fruits. Pomegranate, sinog na pala mga kaibigan. Tapos yung apple dito, abay, ang tamis na sa totoo lang. Kunin natin itong isang apple. Hanggat andyan si Bibi Doro. Nauba, unahan na naman tayo ng ibon, oh. Hugasan ko ito. Balatan ko kay Marco yung apple matamis.
Manginginig ang iyong tuhod. Pero para sa mga naghahanap ng adrenaline rush o excitement, buwis buhay.
<laughs>
You go, Marco!
Doon lang kuhanin eh. Mm. Ate, may papaya.
Hindi nila kilala. Yung gulay. Kala yata na lason to.
Mga mitas, nag-harvest ng pomegranate. Ang dami na palang bunga. Ika, puputulin na ni Dudong.
Ate, meron lang yan si ano, Lola Sisi.
Oh. Tingnan mo, lalaki na pala nito, yung suha natin. Dami na, lalaki na. Wala na yung pigs, oh, naubos na yung dahon. Hi, Marco. Ha? That's, uh, no, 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 don't take it. <laughs> Don't pick, don't pick. Not yet. Next week. Yeah, so big. Same your ano, head, oh. Just wait, just wait.
That, that is suha. Ano ba suha?
Opo, suha. Grapefruit.
Grapefruit. Marco, where is the grapefruit? That one, the big one. Wow. Okay.
Like a ball.
Yeah. Swing, swing. Okay, be careful. Don't pick muna, be. Small pa yan.
It's swinging. Look.
Yeah, swinging. Hulog na. Winter na talaga. Dito ng dahon. Ayan na, nalalagas na, oh. Don't be, don't.
Parang durian. Ito lang yung Pinas eh.
Ganyan. Walang mahal-mahal dito niyan eh.
Prutas pala yan. Kinakain pala yan.
Oo, yung pagkahinog. Natikman mo na yung paghinog.
Parang yung malambot po.
Wow. Oh, that's mine. Give to mommy and daddy. Thank you. Where's mine?
Talaga?
Yep. Give me mine.
Kapin tayo.
That's uh, leaves. Uh, that's not fruits.
Hindi tayo magkape ngayong year na to ah. Hindi na kayo hindi na kayo pinapaniwala. Asawa niyo.
Abi mga kaibigan, kami nanginginain, nanginginain kami din sa likod bahay ni Re. Mm.
One more. One more.
Mm. You want more? Dahil kay Bibi Duro, abay, namitas ng lemon at. Thank you. Yummy.
Very good na. Healthy.
Ha? Si Bibi Duro namimitas ay napa, naaya kami dito mamitas din at manginain ni Re. <laughs>
Sarap po no.
Mm. Meron ka din sa ilong. <laughs> Teka nga. Meron ka din.
Hmm. I, cut na po. Cut natin.
Ayun na nga muna mga kapatid, mga kaibigan. Abay si Bibi Duro ay nanginginain ng pomegranate. Mm, siya ang pasimunong mamitas doon sa likod, oh.
Mine.
Diba? Papaalam na sila. Nagising si Lilo. Be, palitan mo na si Marco, be, malagyan ng ano. Paalam, bye, tita, tito.
Ito na nga mga kaibigan, kami nga ay uh, nagpapaalaman na na, mga kapatid ay umalis na. Dito eh, syempre maghahag muna kami ni Bibi Lilo.
Nang?
Si Bibi Lilo ay uh, nagising na. Madalang ito magising, eh, talaga laging tulog.
Halika dito.
Abay, nagpapataba at nagpapalaki.
Kay Marco yan.
Tignan niyo ang kanyang face, malaman na talaga.
Come here.
Abay, ang kanyang uh, nag-bonding muna kami ni Bibi Lilo sa oras na ere.
Babay na daw po sila.
Abay, gustong-gusto naman ng may kayakap, oh. Lalo eh, talaga naman nakakatuwa pagka ganito maliit lang, gusto talaga yakap lang ng yakap, ano, oh.
Mo eh, natulog mo ang kahon.
Diba? Misyo naman Lilo.
Tingnan mo ito isa.
Nakakamiss talaga kapag ka ano-anong mga bulilit.
Marco?
Ito naman si Bibi uh, Marco natin. Oh, si Bibi Duro. Abay, kain na kain.
Enjoy picking fruits eh.
Nanginginain ng pomegranate.
What's that?
Siya po ang pasimuno kung bakit kami nagpunta sa likod.
Madumi yung damit mo.
Nangunguha ng lemon hanggang sa nakita nga po ng kanyang tito Anilo na marami ng pomegranate.
Okay. Hindi matatanggal dyan sa ano, be. Look at you. Oh, oh eating. Isa yellow. Ay, tumalon, tumalon tuloy.
Abay, namitas na rin kami doon. At talaga naman ay makatas.
Hindi.
Medyo maasim pero ang tamis ng pagkaasim niya dahil manamis-namis na ang pula-pula, ang katas-katas, abay.
More, okay, yeah, ano na. Gusto pa niya ng pomegranate. Gising na si Bulilit, oh.
Marami talaga itong benefit sa katawan natin, itong pomegranate at ang mga lemons.
Hi. Hi, gising na po ako. Gising po ako ngayon.
Buti na lang andyan ang mga citrus sa likod bahay at ang orange ay malapit na rin mahinog.
Hi.
Abay, ito talagang Sunday ay very special ito para kay Inday sa aming pamilya. Abay, dito kami nagkakakita.
He grab more.
No, tignan niyo si Bibi Lilo, di ba?
Hi, Lilo.
Oh, marunong na rin siya sa camera.
Hi, Lilo na yan.
Oh, hello po daw sa inyo. Ay, oy, talaga naman ang bulilit.
Ang tingin niya, oh.
Ang bulilit. Talaga naman marunong siya tumingin sa camera eh.
Come here.
Oh, yes, ayan.
Hi, kuya. Kuya, look at me, oh.
Medyo ano yan, nakakadidi lamang yan, napadidi ng kanyang lolo.
Kuya.
O ayan, naantok na naman siya. Abay, gusto na naman matulog. Akala niya nasa duyan siya. Oo, pagka ang mga baby talaga kapag buhat mo't ilalog-alog, abay, piling nasa duyan, ano.
Hi. Hi.
Mm, ayan si Bibi Duro. Oh, abay, ano mga kinakain ni Bibi Duro?
What you eating? What you eating? What's that?
Ang kinakain ni Ri ay donut.
What's that?
Opo.
Is that yummy, Marco?
Sabi ko nga ay magkakakain. Kumain naman siya nung ano, pomegranate.
Is that yummy?
Opo. Pero nakakatuwa siya kumain at tinatalsik-talsik niya ang buto.
Hmm? Masyado ba matamis?
Opo. At uh, yes, ayan na nga po si Bibi Lilo uli.
Hindi pa siya kinuha si...
Ay, akap-akapin natin at nagpapaalaman na na ere.
Hello? Hindi siya nabuhat ni ate niya, ni tita niya.
Paalaman na na daw po. Opo, ayan, paalaman na talaga. At see you next, ano uli itong mga apo at mga anakis. See you next Thursday naman kami magkakakitaan ni Re. Opo.
Nasisip. Ha?
Ay, hindi pala. Magkakakitaan pala kami ni Re ng uh, Tuesday and Thursday.
Nahirapan huminga? Nahirapan ka maghinga? Tama kayo, Darwin?
Opo. Ayan, nagpapaalam na nga po itong mga apo. Ay, si Bibi Lilo muna ang nagpapaalam na ang mama at papa. Abay, may lakad pa yata ang pamilya ni Ian. At ang maiiwan pa ay mamaya-maya pa sila Bibi uh, Duro natin at inaantay pa ang kanyang mama. May ginagawa pa po doon sa dako.
Oh, huwag na.
Kaya, yes, ayan, paalaman na na magpinsan. Oh, talaga naman. Ang magpinsan, paalaman muna sa oras na ire. At ayan si Ian ay malambing talaga ito si uh, Marco kanyang, sa kanyang tito. At talaga naman halos laki din ito sa kanyang tito noon sa Kopiko. Opo, ayan na, paalaman na magpinsan. At
Ang dami pa rin nating pagkain. Hindi naman naubos. Ang cake nalimutan ng hiwain. Pero ito ay mauubos na. This is the best. Kamote. Ubos.
Makinig kayo!
Mm, babay na kay tito. Bumalik, may kinuha lang. Pag-uwi ng mga kapatid at mga anakis.
Baka meron akong kukunin.
Nal naiwan.
Doon ko na po naramdaman na parang pumipitik na po yung tenga ko na parang kinakagat po.
Titi Doro still here. And the tatay.
Sinusunod-sunod ko, tapos ginaganon ko. Ang sabi ko,
Ba, hindi kayo nagkape, Camille?
Isang taon, ano ba bayad ka ng isang libo?
Bye, ingat. May market pala, no? Maka, punta tayo ansak. Oh, ay, ay, sama daw ikaw. <laughs> Talaga ang buhay.
Ilang beses pa itong
Darating, aalis. Magkape na lang tayo, ano? Kape is life.
nangyari na ang kanilang pinangangambahan. Si Ken Ken.
Abay mga kaibigan, maraming maraming salamat po muli sa panonood sa simple vlog ni Inday. Hanggang sa muli po natin mga pagkakakitaan ano. Opo, maraming salamat po to always support Mami Inday, oo, Maria Pacis, ano. Kaya ingat lang tayo palagi ano sa ating ano ginagawa sa araw-araw. Pili na lagi ang masaya. Ito'y araw ng linggo. Abay, kapag linggo talaga, gusto ko talaga lagi lang happy dahil kompleto nga ang family, kompleto ang mga anakis, apo at mga kapatid sa faith. Abay, talaga naman, swak na swak ang saya. Bye-bye po, ingat ang lahat. Thank you. Bye.